Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So ngayon magtu-tune up tayo ng Honda Acty three cylinder. Ayan, kasi may nag-request atin ng three at six cylinder. So sakto na may three cylinder tayong ginagawa, tinatap overhaul. Ito, actually na-tune up ko na to. Ayan, so papakita ko lang sa inyo paano tignan mga boss yung valve action lang. Kasi hindi na natin magagamit yung uh, short method dito. Kasi ang engine na ito is sa Bisaya, bungkig or three cylinder, mga five, seven, ganyan. So hindi wala siyang running mate yung piston niya. So ang titignan mo ngayon is valve action lang. At ang magagamit mo dito is long method mga idol. Ayan, so paano nga ba yung long method dito na valve action lang yung titignan natin? So kung sa automotive mga boss, uh, in one power mga boss, seven hundred twenty degrees. seven hundred twenty degrees divide uh, three, two hundred forty degrees may nagpa-power dyan. So ganyan lang mag-divide mga boss. So far mga boss, uh, hindi na tayo pupunta doon. Dito tayo sa pinaka simpleng paraan. Kung mapapansin nyo mga boss, ang ikot nito is counterclockwise. Ayan, itong engine na to is counterclockwise. Kasi kalimitan sa engine mga boss, ang ikot is clockwise mga boss kapag nakaharap ka sa front ng engine. Ayan, so baliktad ang ikot ng engine na to mga boss. Kung makikita nyo, yan, nag-i-intake intake valve yung titignan natin mga boss. Huwag nyo nang tingnan yung exhaust. So dahil one yung itatap dead natin, ang titignan natin is number three. Kasi ang firing order nito mga boss is one three two. So one three two ang firing order ng tatlong silindro mga boss. Ang technique na to mga boss is tested ko na at one way din to para malaman mo yung firing order ng engine. Sa tamang pag-ikot mga boss, malalaman mo yung firing order. Kapag yung one nag-i-intake, tingnan mo kung sino yung susunod na mag-i-intake. Yan yung way na pag-find out sa firing order mga boss. Yan, kahit kung hindi mo alam yung firing order ng engine, i-intake mo muna ang number one, tapos ang susunod na intake, mag-i-intake ay siya yung uh, kasunod na mag-tatap dead mga boss. So hanggang sa matapos yung kung gaano karaming cylinder, yan na yung firing order niya. So much for that mga boss. Ito mag-start na tayo. Makikita nyo mga boss, sa pag-ikot ko, napipress na yung intake uh, valve ng piston number three. So kung nakapress na ang piston number three, full talaga mga boss. Ayan, ibig sabihin naka top dead na yung piston number one. So i-check natin yung timing mark mga boss kung uh, tugma ba. Ayun, kung makikita nyo, tugma yung timing mark mga boss. Ayan, yan yung top dead center mga boss na palatandaan. So top dead na yung number one. So valve action lang ang titignan natin mga boss. So hindi tayo hindi na tayo titingin sa mga timing mark, timing mark na yan, valve action lang, intake valve lang taga, talaga mga boss. So na-tune up na ko na to. So ipapasok lang natin. Ayan. So ang clearance pala nito mga boss is zero point one five uh, millimeter. So intake valve. Sa exhaust naman is zero point two zero millimeter. Bakit nga ba uh, mas malaki ang exhaust valve kaysa sa intake valve ang clearance? So kung may magtatanong. So kasi mga boss, ang exhaust valve is mas mainit kaysa sa intake valve. Kapag ang metal is mas mainit siya, mas nag-i-expand siya, kaya dapat malaki yung distansya niya. Ayan, para hindi siya mag zero zero mga boss at mag, uh, mawalan siya ng clearance. So yan mga boss, tapos na ang piston number one mga boss. So sa mga shim type na mga engine mga boss, usually sa mga bago ngayon wala na siyang rocker arm. Diretso na kung baga, uh, wala na siyang rocker arm, may tapit na lang at mga shim. So iba rin ang paraan ng pag-tune up doon. So pinapalitan yung shim. So dito naman tayo sa piston uh, number three mga boss. Ayan. So kung three ang i-tune up natin, ang titignan natin is number two. Kasi ang kasunod ng three is two. So yan yan talaga yung uh, tatandaan nyo mga boss. Kapag three yung uh, i-tune up ninyo, yung kasunod niya na piston na mag uh, tatap dead, yan yung titignan ninyo ang intake valve na niya mga boss. Kasi one three two nga ang uh, firing order nito. So yung three yung i-tune up mo, ang titignan mo yung number two. Sa case na yan, nagpe-press na yung number two. So valve action lang yung tiningnan natin mga boss, yung intake. Ayan, napapasok na natin yung uh, zero point one five millimeter na clearance mga boss. So goods na yan. Ayan, so sa susunod mga boss, ang number two na naman ay yung itatap dead natin. Dahil one three two yung uh, firing order niya mga boss. So kung two yung uh, itatap dead mo mga boss, ang kasunod ng two is one. So one three two one. Ayan. So balik na naman siya sa one. So titignan mo ang intake ng one na mag-press na siya. So full, fully pressed siya mga boss. So yan na yung top dead center ng number two. Ayan. So bumabalik na yung number two. So paakyat na ang piston yan. Ayan. So inaantay mo yung intake valve ng number one na mag-press. Fully press siya mga boss. Ayan. So top dead na ang piston number two niyan. So ibig sabihin, pwede mo nang i-tune up ang intake at saka exhaust na barbula mga boss. Ayan. So, sa ginagamit natin mga boss, yan yung tinatawag na feeler gauge. <laughs> So hindi pa alam. So alam naman yan. Kung mekaniko ka, alam mo talaga yung panukat na yan.
So yan mga boss, kung wala kang feeler gauge mga boss, ayan, ang gagamitin mo is feeling gauge. So feeling lang. So pakiramdaman mo yan lang yung barbula mga boss, kung gaano ka uh, laki yung distansya. Eh kapag uh, veteranong mekaniko ka naman is uh, ma, ma tatansya-tansya mo na. Ayan mga boss, goods na yan. Na-tune up na natin yung three cylinder na engine mga boss. Ganyan lang kadali mga boss. Thanks for watching. God bless sa lahat.